Hello, good afternoon everyone. Garon, padu at talpantayan guys. So magihan ng balay ni mayor na po. Yami ni hindi niyang lugar. So, ni mayor, Romeo, Vilnias Giran, a atong mayor. Kalawag guys, siya ha. Tasting na po guys, yung guys. Diba? Mabakasya na. Kadlit lang lang guys. Kaya nagdalit bang gunta. At yung mga gagawin tayo ng guys. Kadlit lang yung ato ang magbito guys. Ha? Makita nyo guys. bisa isa kagako. Yung kaayo. Karaboy yung suya. Kuloy anay. So, mali ka guys. Malong tatang tayang guys. Hello everyone. Ay hindi pa nakapag-subscribe, follow, please subscribe to my channel and follow me, like, and leave your comments and share my video and also my live guys. Thank you very much. So guys, do all natangan is sa uh, MCC guys. Kanipot, kanini is pilahan na namugna na ni sa atong mga